Mga matay ra tayo mga libakira sa kalibutan. Mga lata ra tayo mga bakba sig panglibak. Oh. Tugkan ta mga hubag-hubag inyong mga wait. Buanga mo. Nang mo kapuyo sige mo panglibak sa laing tao. Lord, pasayloa gyud ko, Lord, pero untana pa magaba ning mga mga satanas, mga libakira, mga himantayon, mga tabian, chismosa. Pasayloa na lang daan ko, Lord, og mapatay na ako si Bibit. Grabe na iyang pagpanglibak sa ako ah. Pero Lord, og dili nimo itugot, Lord, tagai ko og sign. Kung makadungog ko og tingog sa iring karon, Lord, diri sa simbahan. Dili gyud nako dayonon ang ako ang plano na hiluan si Bibit karon na adlaw kay wa na ko kabalo sa ako buhaton, Lord. Wa na din na nako makontrol akong kaugalingon sa akong kalagot. Makapatay gyud ko, Lord, padungga ko og sign. Hinay man to, Lord, kanang kusog-kusog, Lord, kanang kanang makaingon gyud ko nagikan gyud sa imo ha. Lord, kay imo man kong gipunggan, Lord, na makasala sa iya ha. Iya mga baboy na lang akong hiluan, Lord. Tuguti ko, Lord. Pero og dili ko nimo tugutan, imo ko padunggon og tingog sa iro. Mao na ang sign na akong pangayoon, Lord, tingog sa iro, Lord. <laughs> Ikaw ba gyud ni, Lord? Padunggan ako og tingog sa wakwak, Lord, be, kung ikaw gyud ni. Uh, ano ko kasabot sa ako buhaton, Lord? Gusto gyud ko manimalos, Lord. Pero kabalo ko na bawal na. Dili ka gusto, ano. Louder, Lord. Dili gyud ka gusto, Lord. Dili pa siguro mo gusto manimalos ko, Lord, no? Kung yes, Lord, padunggan ako kong taghoy, Lord, be. Tagay kong sign. Sign ra gyud ako gusto. Saan ko naman ni Lord? <laughs> Wala ko kasabot. Pero ako kayo. Ay, di man nimo gusto, Lord, na sila akong pasakitan. Akong kaugalingon na lang ako pasakitan, Lord. Napakamatay na lang ko, Lord. Wala ko lain mabuhat, Lord. Pero kung dili nimo gusto, Lord, tagai kong sign. Padungga ko og tao na mo singgit karon sa simbahan.
Gawas mo magsinggit-singgit.
Diri ako, Lord.
Simbahan man ni.
Una-una na ako.
Istorbo gid mo ani mga nag-ampo diri sa simbahan.
<laughs>